Buraot talaga.
Sa mga bibili, linya na, linya.
Ikaw na magbili.
Bibili kayo?
Ikaw lang.
Na, kasi may bibili din, oh.
Ay, kayo muna, bilis.
Muna.
Di na kasi may bibili din.
Tatawa. Bibili ka na.
Ayun nyo?
Wala ko dyan.
Ako muna. Ito.
Magbayad ka, ha?
Ewan ko, ano ba yan?
Anong muna?
Oo nga.
Ah, kala ko mani.
Tang tawag.
Ano? Titikman natin mamaya na bayad, okay lang.
Ah, oo. Mamaya na ba?
Tangulo din naman.
Pag okay na,
Tikman mo muna.
Sige, tikman mo, tikman mo.
magbabayad naman yun. <laughs> Joke lang.
Titikman muna natin.
Dito ka, may bibili.
Grapes to?
Totoo yan.
Totoo?
Oo, green.
Ah, green.
Ano daw?
At ito, totoo. Ah, titikman natin. Ang sarap na.
Ah!
Ayaw niya? Ah, di ba? Bala kayo.
Kami naman ah. Di pa nga sumagot, sabi mo na agad,
Titikman natin.
Ikaw muna, tikman mo muna kung
wag.
Pag masarap to,
masarap.
Hala, ang laki!
i-recommend natin. Ang laki nga, oh, ng strawberry.
Ang laki nga!
Na!
Ang laki!
May! Ano, bibili kayo? Tikman natin.
Ang laki nga!
Tikman natin, wait lang. May, ay!
Pero Ate Jen, ba't hindi nakatuhog?
Na!
Ha?
Hindi
Hindi kayo makapag...
Hindi nakatuhog, no?
nakatuhog. Oo.
Ito yung malaki. Dapat malaki yung... Ay, ito, malaki, oh.
May, hinawakan mo yung huwag mo nang palitan, gago.
Uy!
No, bibili tayo yung mas malaki.
Ah?
Ah, ito.
No, hilig mo
Sige, tikman mo na.
Pantay ba
talaga
Natikman mo na.
lahat?
malaki ba?
Pantay? Yung timbang? Titimbang?
<laughs>
Ba't ba tinitimbang pa?
Hindi na, nilalagay na. Ito na.
Mahilig ka talaga sa malaki ba? Kaya malaki din sa'yo eh.
Agoy.
Oh, hindi ko na sinabi na
Oh.
Agoy.
mahilig ako sa malaki, ha?
Ga, tinitimbang to, ga.
Hindi daw.
Yan, tinitimbang yan.
Nilalagay lang.
Tinitimbang yan.
Yan.
Hindi.
Ay,
Ano timbangin? Kayo daw magtimbang, bilis.
Oh, bilis na, kaya dami mo satsat, May.
Ah, ito. Lahat sila, oh, nakatutok ko.
Sige na.
Vlogger po kayo.
Ay, hindi.
<laughs> Vlogger kayo lahat.
hindi, hindi.
Oh, sige na, May.
Ayan. Tikman natin.
Sige na, tikman mo na.
Sige, one.
Sarap. Gusto ko ito una eh. Kaso nasa huli.
Sige na, yun ang kainin mo.
Yan, kainin mo.
Ito.
Ay, naku.
Wala pa pala.
Hindi ko nga.
Wala pa.
Ang tagal.
Mami ba?
Eh, feeling ko palayo ka ng palayo para di ka makabayad.
Para, oh.
1, 2, 3, run!
Ate, tatakbo to.
Wait lang ha. O, sige, dito tayo.
Mag-video ka ate para may proof na hindi nagbayad.
Dito tayo kasi may bibili dyan.
Sige, sige.
Oh.
Dito na lang tayo.
O, dito na. Tikman natin.
Ay!
Ang tagal naman. Why, di tagal.
Nahulog. Wala na, nahulog.
Saya nga, uy.
Kasi yan.
Sarap?
Ano?
Sarap? Sarap.
Ano?
Masarap daw.
Masarap.
Oh, masarap? Sige, kain ka pa ulit.
Totoong gifts nga.
Ano to? Wow! Isa pa! Amazing! Kain pa ulit.
Lami.
Puno yung bibig mo.
Bili kayo?
Legit kayo? Ah, nag-ano na siya, basta yun na yun. Ano masasabi mo, Bay?
Unsa? Legit.
Ano masasabi mo?
Wala, wala.
Agoy! Agoy!
Wala na.
Agoy! May, ano masasabi mo, May?
Legit to legit.
Ano masasabi mo?
Hello.
Sobrang sarap, di ba? Sabi mo?
Wow, legit, legit.
Ah! Paulit, paulit, paulit! Ano masasabi mo? Ha? Paulit nga! Ano masasabi mo?
Hindi ko na kaya.
Ano masasabi mo?
Wow, legit, legit.
<laughs> Legit daw po yung binibenta nyo.
Oy!
Ha?
Legit nga, masarap.
Sarap? Ano masasabi mo?
Sabi na kayo. Wow, legit na legit!
Ay, hindi yan. Yung malakas pa.
Hindi nga.
Ano masasabi mo?
Man, nakadikit pa yung sugar.
Ay, matamis bala yan.
Hindi naman.
Matamis.
Hindi na masyado kasi yung ano, strawberry, ano sa maasim. Kaya, nag-mix yung ano niya, yung lasa.
Ang tamis tsaka asim.
Ah, ano masasabi mo?
Masarap nga. Wow, legit na legit!
<laughs> Oh, guys, tikman nyo na para masabi nyo na.
Sabi na kayo.
Legit.
Wow, legit na legit!
Ah!
Oh, tikim na kayo. Bili, bili, bili.
Bili na tayo. Ayan. Mag-endorse na tayo dito.
Oh, may nahulog na sugar, so may discount yun.
May discount.
Ah.
45 na lang daw sa akin. Oh, guys, bili na kayo.
Minus na.
Nana.
Ah.
Libre daw ng Dashin.
Ay, ay.
Gusto mo, May?
Parang lugi ako, nag-video lang ako dito, May, ah.
Dahil tikman mo para matry mo din yung lasa. Dali.
At